Ako nga po pala si Panot, maglalabing isang taon na sa O F W. Nangangarap na pumayat, pero wala pa rin pagbabago. Hindi pala ako matakaw sa soft drinks. Isang araw nga po pala inuubos ko one point five. Ganyan ako katakaw, pero sekreto lang natin. Kasi yan yung way na pagpapayat ko, pero wag nyo na akong ikwento. Kagahapon po pala inuubos ko one point five na Coca-Cola. Ngayon naman inuubos ko isang merienda. Di ba malupit ako magpapayat? Kaya kailangan ko na lang talaga ng albularyo at himala sa mundong to. Ginawa ko po pala tong video na to para hindi ko kayo hikayatin na uminom ng soft drinks. Kasi sa totoo lang at hindi sa totoo, nakakataba pala to. Sinusuot ko na nga po pala yung sinuot ko kagahapon na medyas. Hindi naman siya masyadong mabaho. Sayang din kasi sabon. Magtipid-tipid tayo as a O F W. Hindi naman tayo kasi tumatay ng pera. Ngayong araw po pala, nawawalan na ako ng sigla at tiwala. Hindi ko alam kung mayroon pang darating na isang himala. Masarap talaga kasi kumain. Ang hirap talaga magpapayat. Ang sarap talaga uminom ng soft drinks. Kaso ang hirap talaga magpapawis. Ayan na nga, nag-push up na nga ako kasi nga papansin ako sa pagbablog ko. Nangangarap na lang ako pumayat at mawala na yung tiyan ko kasi nga gusto ko magka-abs para naman mukha namang macho. Pagkatapos ko nga po pala gumawa ng twenty sa pagpo-push up ko, naalala ko nagutom na ako, parang gusto ko nang kumain talaga at hanapin yung isang kaldero. Kaso nagkilo naman ako, nakita ko wala pa rin pagbabago. Siyempre lumabas na ako ng kwarto para naman magpapawis sa labas at sa kanto. Sa totoo lang talaga, ginawa ko lang tong vlog na to for entertainment only. Hindi ko sinasabing gayahin nyo ako sa pagpapapayat ko kasi nga nahirapan ako magbawas ng kilo. Kung pwede lang talaga ibenta yung mga bilbil ko at saka yung taba-taba ko, bininta ko na para sa inyo para makatipid naman kayo sa pagluluto nyo dahil sa kamahal-mahal ng mga bilihin sa Pilipinas, ito na lang talaga siguro yung solusyon ko. Ibebenta ko na lang yung bilbil at taba-taba ko. Seryoso na nga tayo, ayan na nga, palabas na ako kasi nga magja-jogging na naman ako sa labas. Kasi nga nagpapapayat daw ako pero sa totoo lang niloloko ko lang yung sarili ko. Hindi nyo pala naitatanong, may mga pusa din talaga dito. Minsan hinahabol ko sila at pinaglalaroan ko sila. Marami sila dito, araw-araw nakatambay dito kasi nga maraming pagkain dito kaya nga matataba pati pusa, pati tao, kagaya ko. Ayan na nga, fast forward natin, ganito pala ako mag-jogging dito. Minsan ginagaya ko si Manny Pacquiao kasi nga pangarap ko maging boksingero. Kaso nga nandito ako sa disyerto at naging O F W, labing isang taon na kaso walang ipon, panay resibo. Tumatakbo pala ako malapit pala sa highway kasi nga malapit yung compound namin sa kalsada. Nandito pala kami sa Al Kharj Road, malapit pala sa Industrial at papunta sa Al Kharj Town. Nandito kami sa exit eighteen sa Riyadh po.
Sa oras pala nito, alas singko na ng hapon dito kaya medyo madilim na siya kasi nga nagbabago na yung klima dito. Baka next week, baka sunod na buwan, baka next other day, baka malamig na rin dito kasi nga dalawa yung uri ng ano dito, summer tsaka winter. Kaya nga malapit na taglamig, kaya siguro naman dito pala jogging na ako. Kaya dito ko sa mga video ko. Maraming maraming salamat sa panonood for nonsense video.